Binigyan diin ng ilang mga taga-Koronadal na dapat ay may pinamumunuan o miyembro ng isang komite sa konseho ang isang city councilor. Ayon pa sa mga ito, bukod kasi sa binoto ng mga tao, mas magampanan pa ng mga city councilors na may pinamumunuan na komite ang kanilang mga trabaho. May naninindigan naman na obligado ang mga city councilors na magkaroon ng membership sa alinmang komite ng SP dahil ito ay kanilang trabaho. May nagsabi naman na hindi magandang tingnan para sa isang konsehal na binoto ng sambayanan na walang pinamumunuan o membership sa komite ng City Council. Hangad naman ng ibang mga tagalungsod na sana ay mabigyan pa ng komite ang mga nag-walk out na city councilors.
Sa kung ano, dapat din sila nga magkuan eh, nga may mauyatan nga komite.
Dapat tagan sila kay nagdaog man na sila, may tani kung perdi. Na partido lang yung partido, at least nagdaog sila, upod na lang sila tanan.
Di balik ka pungko lang na sila nga wala sang labot gali. Lain, lain sa akon, para sa akon.
Ang tinig ng ilang mga taga-Koronadal. Ito ang naging reaksyon ng ilang mga taga-lungsod matapos mag-walk out sa kanilang inaugural session sina City Councilors Ellen Grace Zubiri Albios, Mark Lapides at Bert Haynay. Ito ay matapos hindi umano tumupad sa internal agreement ang majority bloc na ibigay kay Zubiri Albios ang chairmanship sa Committee on Finance, Budget and Appropriation. Dahil dito, ni-waive na rin ng nasabi mga city councilors na maging chairman o miyembro sa mga komite ng SP. Sila ayon naman kay Vice Mayor at SP Presiding Officer Erlinda Bing Pabi Arakel ay magkakaroon pa rin ng oversight function sa konseho. Ruel Osano, NDBC Bida Balita.